Siyam na ahensya ng pamahalaan magkakaloob ng one-stop shop services sa Pangasinan Job Festival sa selebrasyon ng Pistay Dayat at Labor Day ngayong araw. Mula sa Radyo Pilipinas Tayug, Pangasinan, narito ang report ni Leslie Gemino.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Isasagawa ng Pangasinan PESO ang Pangasinan Job Festival na may temang kasanayan at trabaho, handog ng Kapitolyo bilang pagselebra sa Pistay Dayat at Labor Day ngayong araw. Dahil dito, mga job seekers at mga nais na lumahok ay makakaabil din sa iba't ibang serbisyong ipagkakaloob ng siyam na ahensya ng pamahalaan. Ito ay kinabibilangan ng Professional Regulation Commission Region 1, Social Security Service, Technical Education Skills and Development Authority, Department of Migrant Workers, Pag-ibig Fund. Naroon din ang PhilHealth, ang Government Service Insurance System, Department of Trade and Industry at Overseas Workers Welfare Administration. Ang Pangasinan Job Festival ay lalahukan ng 20 lokal na kumpanya na maghahanap ng mga workers, mag-alok ng trabaho mula sa mga groserya, driver, konduktor, salesman, mekaniko, branch assistant, financial advisor, lineman, technician, electrician, fields officer, welders, carpenters at marami pang iba. Mula sa Tayug, Pangasinan, Leslie Gemino, Radyo Pilipinas.